This is it. Oh, we're in place of nowhere. Oh, ikot-ikot.
Ganda dyan.
Closer and closer. Let's get closer. Oh, wow. Nauutot ako.
Aray.
Mm.
Nakakatakot.
Oh, I know. Oh, my Lord. It's really dangerous. <laughs> Ah. Oh, no. Oh. This is it. Oh. This is the Horseshoe Canyon.
Dito, Fritz, oh. Dito.
Huwag ka masyado sa gilid. Oops, sabi huwag ka dyan.
Wait, ito, oh. Nakita mo na.
Mm.
Yan, yan, yan. Yan.
Wow. Look at this view, mga mamshi. Mm, ganda sana kung yung may selfie stick. This is it, mga mamshi. Mga amigas, this is the horseshoe. Ano na, horseshoe? Yan o. Canyon. Look at this. Lots of people around here. Yan. Wow. And, ito. Here. Yan. Hindi tayo pwedeng lumapit sa gilid.
Okay.
Dahil, ano.
Ay, ang kamay.
Hmm.
Nakatakot.
Nakakatakot yun.
Oo.
Go.
Oh my God. It's dangerous. <laughs> Oh my God. <laughs> Holy cow.
<laughs> Yeah, it's, uh, you know, it's got a running start, and then you, as long as you, as long as you clear the cliff.
<laughs> I feel, oh, oh God.
Pero baga.
By the way, mga amigas, amigos, um, by uh, Viator pala kami nag-book ng uh, ticket by tour bus, mga mamshi, papunta dito sa Horseshoe Bend at saka sa Antelope X, and it costs two hundred sixty-five to two hundred seventy each person po, mga mamshi. That is one day tour, mga mamshi. So from Las Vegas, doon kayo pipick upin ng tour bus. Ayan, mga mamshi, and uh, credit po at saka shout out sa ating uh, uh, mabait at uh, uh, nagpinag-prepare si si Bruce at saka si ating
This is our lunch on the bus. <laughs> Tapos ko na yung, yung ano yung kanina, croissant sandwich. Tapos ko na yung turkey.
Mister Sa
Ngayon is veggie. <laughs> Vegetarian.
sa binayaran
Masarap yung sauce.
I don't know about that.
So, ayan na nga mga amigas, amigos, mga mamshi, mga papsi. Papunta naman tayo dito sa Antelope X. Ayan po ang bungad na pwede, nang, uh, pwede nating nakuhanan ng konti ng video. Kasi sa loob, hindi po pwede ang mag-video mga mamshi, mga papsi, mga amigas, amigos. Kundi picture lang. Kasi baka daw, uh, alam nyo na, Uh, sa YouTube, mas uh, bawal. Ayan. Yan lang po ang konti kong nakuha dito lang sa bungad ng Antelope X. Pero lahat ng sulok mga mamshi is Instagrammable ang dating. Ayan. So ayan mga mamshi, papasok na tayo sa loob. Uh, kailangan tayong bumaba ng uh, kaunti sa hagdan. Doon nag, naglagay sila ng hagdan dyan na tabla mga mamshi kasi sa gilid is kung maulan is madulas mga mamshi. And that time nagkataon na umuulan po nung pumunta kami. Pero hindi naman po malakas at makulimlim. Kaya yung mga nakuha na namin mga pictures ay uh, wala pang masyadong makikitang kulay. Unlike daw pag uh, maaraw, kitang-kita mo yung kulay at reflection ng ng uh, sun o araw sa mga bato. Kaya makikita mo yung gan- tunay na ganda ng antelope. So ayan po ang mga ibang kuha ko sa Antelope X Canyon mga mamshi. So sana nagustuhan nyo yung ating uh, video um, na ating napasyalan sa uh, Arizona, U S A kamakailan lang mga mamshi. O may eagle eye pa. At uh, ayan, nakakamangha po talagang dito sa, ayan, sabi nila is thousand years o million years na po na na-form yung mga formation po ng rocks, yung cracks dahil po sa tubig. Kumbaga pag bumabaha at nawawala yung tubig, dyan po yung nagfo-form yung, yung mga bato mga mamshi. Kumbaga tubig daw yan dati mga mamshi. Ayan. So, uh, sa loob, makikita mo na maganda talaga mga mamshi. Talagang kahit anong pagod mo, akyat baba, kalalakad, uh, mamamangha ka at nawawala ang pagod. Nakakawala ng pagod. And it's true mga mamshi. Ayan, oh, matitirik ang bato. Kumbaga, nakakatakot pag nasa loob ka na feeling mo is may mahuhulog na bato. So, uh, hindi po kami nagtagal dyan dahil maulan na po at makulimlim mga mamshi. Mahirap daw dyan sa loob pagka uh, bumaha. So, ayaw naman natin madisgrasya. So, saglit lang kami mga mamshi. Sa parang isang ikot lang yata. Nagpicture-picture sa, sa mabilisan lang at umalis na kami. Ayan, nakikita yung kunting sinag ng araw mga mamshi, yung mga formation ng rocks. Ayan, yung ganda. Makikita nyo sana ang iba-ibang kulay pagka may araw mga mamshi. Pero anyway, may nakita pa, ayan, may nakuha pa rin tayong magagandang uh, uh, kulay or formations na nasisikatan ng araw mga mamshi, mga papsi, mga amigas, amigos. Ayan. So, that's it, and thank you for watching me, amigas, amigos. See you on my next.